Hey uh, mga kamigste, mega love shout out po sa inyong lahat. This is S M B Care or Kuya S M B Vlog. Ha? Ating pag-uusapan ngayon na bakit pa rin ginagamit ni Mygz Molino ang hashtag Mamigs. So, alam naman natin na si Mygz Molino ay nagmula, nakilala sa tandem nila Mahal, ha? Na pinangalan ng Mamigs. Ma, it means mahal, Migs, Mygz Molino. Kaya Mamigs. Alam naman ng mga supporters ni Mygz Molino na si Mygz Molino mas nakilala, mas minahal ng mga supporters nang nagtandem sila ni Noemi Tesorero aka Mahal. Kaya hindi mawala kay Mygz Molino ang hashtag Mamigs. Ngayon, punta naman tayo sa hashtag Team Mygz Molino. Kasi may mga supporters mga ka-idol na secret supporters ni Mygz Molino na under sa team na yan, Team Mygz Molino. Secret supporters. Okay? Ganun po mga ka-idol. At mayroon ding Team Kabunsuan. Yan ang Kabunsuan kung saan nagkaroon ng issue ngayon si Mygz Molino. Dahil sa mga uh, defender-defender kunuhay. Okay? Ganun po dun mga ka-idol. Uh, isisingit lang po natin mga ka-Migs community. Mga ka-idol. Ah, o tingnan natin ngayon na medyo less na ano ang pambuburaot. Okay? Less na ang pagmumur uh, yung uh, kabulastugan. Less na, bawas na yung mga hindi kaya-ayang salita sa kapwa. So siguro, this is way na siguro na madagdagan at makahikayat tayo ng mga supporters na susuporta kay Mygz Molino. Okay? Dito naman tayo sa Makamahal. Yung Makamahal, mahal naman natin si Mahal, patay na. Okay? Bahala na rin po kayo kung mapatuloy nyo suportahan ang mga charity at saka mayroon naman mga uh, under ng Mama Mahal community, may mga timberador naman doon, may mga ibang team pa rin nandun, o bahala na po kayo doon. Okay? Ang kakaiba lang dito sa Team Kabunso kasi si Mygz Molino, papriority kasi buhay pa si Mygz Molino. Okay? So alam nyo naman na especially sa mga kabunsuan, especially sa mga Team Migs, sa magsuporta kay Mygz Molino, na nakikilala nyo si Mahal, right? Kilala nyo ang, ang pinakamaliit ha, na naging uh, uh, partners ng buhay ni Mygz Molino noon. Hmm? Doon si Mygz Molino nakilala punto por punto.
Okay? At sana naman po, um, uh, hopefully na tumaas na ang kay Mygz sub- sub- subscribers sa tulong din po ninyo. Ah, sa tulong po din ninyo. Kasi uh, kailangan po rito mga ka-idol is um, kapag uh, medyo less tayo sa pambuburaot sa kapwa, doon rin tayo maka-big point na makaka-invite po tayo ng mga supporters ni Mygz Molino. So malaking impact po yun. So magtulungan po kayo sa mga kaibigan nyo na may kilala kang vlogger, mabait, mapasensyoso, mapakumbaba, nandun na lahat. Ha? Bigyan naman nyo ng chance. It's a very impact din sa mga supporters ni Mygz Molino. Uh, malaking impact din na binigyan niyo ng chance si Mygz Molino na gusto niyang katahimikan, pagmamahalan, ang gusto niyang ganung uh, muna ngayon sa kanyang community. Bigyan naman ng chance na maging tahimik ang loob ng kanyang bahay, na araw-araw na lang maingay, araw-araw na lang magpambuburaot, di ba? Ngayon, medyo bawas-bawas na. Okay, hopefully na maraming mga vloggers din na manghihikayat pa na i-subscribe, i-follow sa F B page si Mygz Molino. Of course, ito sa YouTube channel niya, si Mygz Molino punto por punto. Sana naman yung mga uh, welcome lahat ng mga vloggers or, or first uh, mga Mygz ka mang vloggers noon or sa anong vloggers ka, basta ikakaganda kay Mygz Molino, you are welcome here. Ha? Welcome ka ng uh, Mygz Team Community. Ha? Kahit paano hindi yun uh, hindi yun uh, grounded ah, sa community ni Mygz Molino kung sino ang papasok ng mga vlog, kasi malaking impact din na mas maraming madadagdagan ng mga followers, supporters na sus- magsusubaybay kay Mygz Molino. Hopefully nga yung um, ibang makamahal dyan na sana na i-forgot yung mga nakaraang nakalipas. Kalimutan ng mga this uh, yung mga not good words na mga issues noon, kalimutan na. Magbagong taon, bagong kabanata na ng buhay. Ang gusto ko lang sana na ibalik, ha? Bumalik tayo, bumalik kayong lahat. Ha? Sa mga gusto lang na welcome pa naman kayo kay Mygz Molino. Hindi naman uh, kayo pinagraramot ni Mygz Molino. Kasi kung pinagraramot kayo, kung pinagraramot, kung nakakalimutan sa makamahal ni Mygz Molino, hindi pa rin pa rin niya gagamitin ang hashtag Mamigs. Kasi ang hashtag Mamigs, doon na uh, pinapakita lang uh, ni Mygz Molino na malaki ang respeto niya kung saan siya nakilala, kung saan siya nagmula. Kaya mga Makamahal, yun lang naman ang ano ni Kuya S M B. Pero rerespetuhin ko pa rin yung mga desisyon nyo. Parang yun lang ang, ang gusto kong uh, mangyari ba dito sa social media. Total, um, bagong taon na eh. Mag-ano na tayo, mag, uh, magpa, magpatawaran uh, sa isa't isa. Kung ano mang mga nagawang mali, you forgive, uh, kalimutan na, bagong kabanata na ng buhay. Kasi malaking impact rin to. Magtulungan na lang po tayong lahat. Okay? Uh, malaking impact po din po yun na mas marami ang susuporta kay Mygz Molino na kung wala nang pambuburaot, ah, uh, wala nang pa, mga taong uh, mambalahura ah, kay Mygz Molino. So wala, hopefully uh, wala nang uh, def- defender defender na yan kasi hindi actually hindi walang walang may naitulong. Ha? Walang may naitulong na defender ni Mygz Molino. Ah, punto por punto. Ito ay nakakasira lang talaga ah, sa komunidad, community ni Mygz Molino. Yung mga sinisinga def- ex-defender defender, wala kayong may nagawang kabutihan para kay Mygz Molino. Kayo lang ang nagpapaingay sa kanya. Ha? Kaya ayun, um, sana na tuloy-tuloy na yung ano nila, na sana hopefully na wag nilang uh, um, uh, parang uh, pinapalabas sa labas na sila ang tama at si Mygz Molino ang uh, mali. Okay? Kasi uh, kahit anong gawin nyo, si Mygz Molino, hindi yan magbabaw sa'yo at hindi luluhod yan sa'yo. Okay? Dahil nakitira ka lang, parang sa bahay, nakigamit ka lang ng bahay pero hindi mo bahay, pero ikaw pa ang nagmamayabang, di ba? Yung mga ganong eksena. So ito ngayon, na, na, napapansin ko dito sa social media, medyo tumahimik na. Wala nang baluharaan, baluha, babuyan, uh, wala nang murahan na nangyayari. So hopefully na marami nang mga hopefully marami ng mga secret uh, supporters ni Mygz Molino ang bumalik. Ha? Sana ang subscriber ni Mygz Molino one point six eight zero million, one point six M. Sana lo, lo, lahat yon eh big point kung bumalik. Ha? Bumalik ang lahat. Kasi ang almost talaga mga siguro mga ilan-ilan din na medyo dumistansya na kay Mygz Molino noon, it's because of sa mga defenders kunuhay ng mga anik-anik na issues. Ngayon, twenty twenty-four na, bago na ang lahat, bagong taon, baguhin na natin ang kabanata. Uh, hopefully, na ma-manage ito ni, ni, ni Tatay Jetro uh, Kerry, uh, paano ma-manage siyang maayos ang social media ni Mygz Molino, and of course sa kanyang F B page. O, dito lahat na sa SOCMED. Kasi kailangan rin natin mag, uh, uh, you know, dadaan lahat ng mga ano, dadaan kay Jetro, kay Sir Jetro Kerry bago makapunta kay Mygz Molino, kasi I don't know kung still pa rin manager ni Mygz Molino si Jetro Kerry at this moment.
Kaya yun po mga ka, ano, ka Mygz Team dyan, ha? Doon lang kayo sa mga sumusuporta, sa mga legit na mga diehard na mga vlogger. Ha? Kayong mga pangalawang ba siyang mga vlogger, huwag kayo magmaramot. Huwag niyong pinagkait na may magbablog kung sino mga bumabalik na mga vlogger kay Mygz Molino, kasi yun ang impact na makakatulong kay Mygz Molino, but in ah, sa proper way lang na pagbablog na hindi makakasira sa community ni Mygz Molino. Kaya kayo, huwag kayo gawa-gawa ng kwento na pinagkakait ninyo, pinanglaramot ninyo kung iko-content si Mygz Molino. Ganun lang po doon. Kasi kayo gagawa-gawa kayo ng kwento, bumabalik si bla bla ang chup chup kasi babla bla ba amin doon. Di ba yung ba ang defender? Hindi, kasi ang nangyayari, yan ang panggugulo. Pinaikot-ikot nyo lang ang utak ng tao. Kaya yung mawal, o hindi na tayo magtaka kung may mga supporters si Mygz Molino na medyo dumistansya, it's because sa mga kunay mga defenders na sariling interest lang ang pinapairal nila. Ganun lang po tayo, ha? Mga ka-Migs team dyan. Hopefully, sana, God bless, na sana tuloy-tuloy. Ha? Tuloy-tuloy. Lahat naman tayo, ha? Lahat naman tayo nagkasala. We are not perfect, nagkakamali din. Even sa loob, even real life, sa loob ng bahay, nag-aaway-away din. But at the end, nagkakasundo, nagkakabati. Because of love. Alam naman na, alam naman ni Kuya S M B na uh, mahal nyo si Mygz Molino. Even makamahal na mahal nyo si Mygz Molino, uh, nagkaganyan-ganyan lang kayo because of issue, gising na tayo. Oh. Forgive na, kailangan mag-forgive. Um, bumalik na tayo, ha? Ha? Bumalik na tayo sa mga good vibes natin mong noon pa under ng Mamigs. Gusto ko ngayon kasi nakilala ang Mamigs, good vibes, ha? Kalukuhan, ha? Kahit pa paano ma-enjoy man lang yung mga stress ng mga O F W dyan, ng mga supporters ng Mamigs. Hindi yung stress pa nga sa trabaho, stress pa sa asawa, tsaka sa pagpanood ng video, stress pa. So, wag naman sana. So, doon nagbawas siguro din ang uh, pagsuporta kay Mygz Molino kasi nakilala nila si Mygz Molino is not issue. Nakilala si Mygz Molino for good vibes. Ha? Again, ulitin ko sa mga gusto din magcha-charity dyan, mag-direct na lang siguro kay Mix, kay, kay Mygz Molino. Uh, ilas na kayo mag, mag-sponsor kayo sa mga vlogger din sa dito sa loob ng community kasi yun, do, do, doon ang nagsisimula. Ha? Doon nagsisimula ang gulo, mas better din i-direct nyo lang kay Mygz Molino is ang charity na ito. Total, ang, ang purpose naman ni Mygz Molino to way to help Sa mga taong nangangailangan ng tulong. Iwasan na yung mga magbibigay-bigay sa mga vlogger. Okay, iwasan na yun kasi doon nagsisimula ang, gul- ang kaguluhan dito kung bakit nag-iingay ang isang community. No, sa mga mayayaman dyan na gustong uh, uh, magkaroon ng magtumulong sa ibang tao, uh, kung mag-charity, kasi eh, this is the best way na lang na para medyo tumahimik ang community ni Mygz Molino. Ang kung may maitulong kayong para sa charity, i-direct nyo na lang kay Mygz Molino or kay Jetro Kerry. So, sila na po bahala doon, ipapano nila yan maitulong sa ibang tao. Ganun lang po, wag na po idaan sa mga vlogger-vlogger kasi doon din nagkakagulo, doon din nagkakaaway-away na yung mga vlogger-vlog defenders kunuhay. Diba? Almost dyan nag-aaway yan yung mga vlogger at bukos sa selos ng sponsor. Instead na ibibigay kay Pulano, na ibigay kay Pula, kay Pulana. Ha? Ganun lang po doon mga ka-idol, mga ka-Migs community dyan, ha? At sana naman po magbagong taon twenty twenty-four na, bagong buhay, sana magkaisa na ang lahat. Sana, or sana hopefully, ang akin lang naman maibalik ang Mamigs. O hindi, wala naman si Mahal, Mygz Molino community, team community na lang. Sa makamahal dyan na nandun umiiral pa rin yung pagmamahal nyo kay Mygz Molino. Ha? Na sana na uh, sundin ninyo yung lukso ah, ng iyong puso sa iyong inudulo. Ha? Huwag pairalin yung galit, ha? Sa, at, sa kapwa-tao. Kasi life is short. Enjoy your life hanggat dito pa tayo sa ibabang. Kasi lahat tayo dito dumadaan lang. Ito sa ating paligid, kwarta mo man lahat ito, hiram lang natin to. Kasi kapag kunin na tayo ni God dito sa ibabaw ng mundo, kahit damit, kahit ano dyan, kahit kinain mo, hindi mo madadala kung pumanaw ka na dito sa ibabaw ng mundo. Kaya ganun mga ka-idol, why na, na sana na lahat dahan-dahan na bumalik yung mga supporters ni Mygz Molino, even sa makamahal, o kalimutan na yung mga nakaraan. Oo, for you forgive the past. Kasi tapos na yun eh. I-deleted na, erase na. Dito tayo sa nag-iisang minahal ni Mahal noon. Ha? Punto por punto. Iwasan na ang mga taong gumagawa anik-anik ng mga isyo na hindi nakakatulong kay Mygz Molino at yung mga o yung mga vlogger na interest lang, GCash lang ang pinapairal nila. Okay? Sa mga supporters, sana hopefully balang araw mag-ayos din ang lahat sa bu- buong Mamigs community. That's my pray this year twenty twenty-four. At sana maibalik yung mga yung mga happy moments at maitaguyod at may control ng maayos ni Mygz Molino at sa tulong din ng kanyang manager na si Jethro Curry. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kamigs team, Mamigs. Ha? Sa mga kabunsuan na sumusuporta ha, kay Mygz Molino na peace ang kinakampihan, hindi yung puro issue-issue lang para sa sariling interest. Iwasan niyo yun. Dito lang, there are many ways naman na mag-content tayo kay Mygz Molino sa proper way na hindi tayo manakit sa ibang tao. Hindi tayo mamburaot ng ibang tao. Hindi tayo magmura ng ibang tao. Ang importante, nakapag-content tayo ng maayos alang-alang kay Mygz Molino. Ha? Alang sa kanyang pangalan at kanyang dignidad at reputasyon. Maraming maraming salamat again. This is Kuya S M B Vlog. Para sigurado, punto por punto, pack na pack, and full na full. Ha? Hanggang sa muli, ha? Sa mga Mamigs dyan, sa mga Migs team, Mamigs community, at sa mga ibang team dyan under ng ni Mygz Molino. Maraming salamat. God bless. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, Kuya S M B Vlog. Hanggang sa muli. Bye. God bless. Ingat kayo lagi.